Hello guys, good afternoon. May palaro ako, guys. So, itong palaro ko ngayon. Ito guys, oh, palaro ko. Kung sino makakahanap nito guys, sa kanya na. Andito pala ako sa MOA guys. Wow. So, ilalagay ko to sa tagong lugar. Swerte yung makakahanap nito. Let's go! Oops. Dito ko nga pala linagay guys. Kaya na bahala kung saan banda to. Yun lang. Good luck sa makakahanap. Bye!